Iginiit ni P N P Chief Nicolas Torre the third na ang Commission on Human Rights ang kanilang boss sa pagprotekta sa karapatang pantao. May bago rin siyang direktiba sa pag-promote ng mga pulis. Nangunguna sa balita si Kari Cator. Kari, ano itong direktiba ni P N P Chief Torre?
Jiggy, obligado nang magsumite ng affidavits of arrest ang mga pulis na gustong magkaroon ng pwesto o ma-promote. Yan daw ang magsisilbing patunay na nakapag-aresto sila. Ito ang bagong utos ni P N P Chief Nicolas Torre kasunod ng kanyang direktiba sa paramihan ng huli. Pakinggan natin ang kanyang pahayag.
Ang basic na trabaho ng pulis ay manghuli. At ang pinaka-resibo na ikaw ay nanghuhuli ay ang affidavit of arrest. Paano mo masabi na maging effective kang commander or supervisor nitong frontline personnel, eh ikaw mismo hindi mo pa nasubukan na pumirma ng affidavit of arrest? Pirma ka muna ng affidavit of arrest para kita ipwesto, para kita bigyan ng posisyon.
Ayon kay Torre, mahalaga ang mga resibong ito lalo na kung nag-aresto ang mga pulis ng walang warrant. Sa ilalim ng batas, pwede ang warrantless arrest kung in flagrante delicto o nahuli sa akto ang krimen, kung may probable cause, o kung nakatakas ng kulungan ang hinahabol. Giit naman ng P N P Chief, walang mangyayaring extrajudicial killing sa kanyang pamumuno. Sinabi niya ang lahat ng ito sa kanyang pagbisita sa tanggapan ng Commission on Human Rights kanina. Siya raw ang unang P N P Chief na gumawa niyan. Narito ang mga pahayag ni Torre at ng chairperson ng C H R.
C H R is uh, our boss on the protection of human rights. And I do recognize at ako'y nagpapasalamat sa C H R for keeping us always in check and being a partner of the Philippine National Police in ensuring that everything that we do is within the ambit of the law.
Isa ho sa mga pangunahing uh, institusyon na binabantayan ng komisyon ay ang ating uh, kapulisan. Ito hong uh, pagbisita ni Chief P N P dito sa ating komisyon ay uh, mahalaga dahil uh, uh, mapapaigting at mapapabuti ang aming relasyon upang uh, ma-integrate na rin ang uh, human rights sa uh, pag pagtupad sa tungkulin ng ating kapulisan.
Chigi, nakikipag-usap na rin daw ang P N P sa C H R para magkaroon ng kasunduan sakali namang may mga pulis na lalabag sa mga karapatang pantao habang nasa serbisyo. At yan muna mula rito, balik sa'yo, Jiggy.
Yan po ang ulat ni Kari Cator mula sa Camp Crame.